Nagre-repair ng cellphone si Gio sa Pines Park sa Barangay Balili, La Trinidad, Benguet. Pero nang sinimulan ang konstruksyon ng tulay sa kanilang lugar, naging matumal ang dating ng kanyang mga customer.
Sobrang perwisyo. Parang kumbaga, yung naipon din namin dito na pinagkakitaan namin, parang napunta na rin doon eh. <laughs> Nagkautang na rin ho.
Isa lamang siya sa mga napuperwisyo sa mabagal na konstruksyon ng tulay. Ang naturang tulay kasi ay inaasahang matatapos ngayong Oktubre ng kasalukuyang taon.
Yun lang, sana ano, ayusin nila ng maaga kasi kawawa din kami dito, lalo na pag umuulan eh.
Ayon sa barangay, Oktubre pa noong nakaraang taon sinimulan ang proyekto pero
Ti starting na daytoy naladawen, which is idiay kon ti pundo adda ngem naladaw ti implementation na ket adda met ti nangkontrata, which is from the daytoy project iti diversion, the same kua met laeng contractor with the Pines Park nga, ngem idiay Pines Park ngamin inpa-finance da.
Layon ng proyekto na palitan ang lumang tulay sa lugar. Nagkakahalaga ng 77 milyong piso ang proyektong ito na ipinatupad ng Benguet First District Engineering Office. Kaya habang hindi pa ito natatapos, tumatawid muna sa ibang daanan ang mga residente makauwi lang.
By this time, adda ti kua, actually nalukatan met ti Lubas, from Lubas going down and up, mabalin met idiay, and then adda ti construction kua met ditoy kua, apan ditoy inner portion idiay Tebteb, adda met ti mabalin nga pagnaan ti lugan idiay ngem as I said, single kua lang dagidiay. Single road lang.
Sinubukan ng news team na kausapin ang project engineer ng proyekto pero tumanggi itong magbigay ng pahayag sa harap ng kamera. Pero aniya, malapit nang masimulan ang proyekto kapag dumating na ang mga materyales para sa konstruksyon.
Nag-suspend kami ng 2 months kasi may mga obstruction doon. Kailangan alisin yung Beneco electric post na dalawa. So yun ang ano. Tapos kinausap namin yung mga store owners. Sa ngayon, kailangan magtiis muna sila ng konti. Dagdagan pa nila yung patience and understanding sa contractor and sa government, sa DPWH. Kasi we're trying our best naman na matapos kaagad yung project.
Kung magkataon, inaasahang matatapos ang proyekto sa last quarter ngayong taon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.